Tara, mag-ani tayo ng uh, ani tayo ng dahon ng ampalaya. So ayan, let's eat na mga ka-reels ko. So ito na yung ating uh, kinuha kanina dun sa ating biranda na dahon ng ampalaya. Ayan naman. So meron din kamatis. Siyempre at meron din tayong tuyo at saka itlog and ham. Ayan, so let's eat na. Ang sarap naman nito. Ayan. Kain na, lapangs na mga lola. So ayan, pag may tinanim ay aanihin. Sabi nga nila, ang sarap, di ba? Masarap ang gulay. Ayun. P H gulay na masarap. So let's eat na. Ayan, dahil Pinoy tayo, tayo ay magkakamay. Let's do this uh, helping hands. <laughs> mm, mm. Mm. Sarap. Mm. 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 Good, good. Sarap. Mm, nice. Tingnan natin yung masarap with my abangers. Oh, naka. Okay. Let's eat.